Bale, meron nga pala akong binili na saranggola sa Shopee. Ito mga tol. Ito nga pala mga tol ay binili ko para dun sa aking panganay na anak kasi mahilig din naman siya magsaranggola eh. Kaso mga tol, hindi ko lang maipagkatiwala kasi baka mamaya meron siyang mga kalaro na mga ibang kabataan dito na makukulit. Baka mamaya mga tol mawala or masira, kaya hindi ko sa kanya pinagkakatiwala. Tsaka mga tol, dito sa may lugar namin mga tol ay tabing riles kami. Medyo gipitan or maliit yung pwesto rito kasi may mga puno. Baka mamaya sumabit mga tol. Ito nga pala mga tol yung binili natin sa Shopee. Based naman mga tol doon sa review niya, okay naman. Tsaka doon sa mga nag-send ng picture na okay naman daw yung lipad niya, mataas naman. Tsaka may mga video naman, may proof naman sila mga tol. Bali ito nga pala mga tol ay doon natin papaliparin sa may mama ko doon sa may fish pond. Kaso mga tol, hindi tayo makapagpalipad ngayon kasi parang uulan. Siguro baka bukas na lang mga tol. Doon kasi mga tol, malawak yung pwesto, malawak yung place, tsaka malakas yung hangin mga tol. Tsaka wala siyang sasabitan mga tol ng mga puno-puno. Tsaka open air siya mga tol. So paano ba yun mga tol? Tara, samahan niyo ako bukas. Let's go! Paano ba yun mga tol? Babalik muna tayo sa pagkabata natin. Yung mga batang 90s dyan, yung mga dati mga napapalo ng magulang dahil makukulit kayo, dahil nagpapalipad kayo ng saranggola sa initan. Kaya initan ng panahon, nagpapalipad. At ngayon mga tol, gagawin natin muli kasi nakakamiss din naman mga tol. Sobrang tagal na natin hindi nakapaglaro ng ganito simula nung nagkaasawa tayo. Dati nagagawa pa natin ito eh, nung wala pa tayong asawa eh. Kasi ngayon mga tol, puro mga gadget na. Pero ngayon mga tol, talagang tagsaranggola ngayon mga tol eh. Kaya ayan. So, gagawin natin, itatry uli natin mga pagpalipad ng saranggola. Tara mga tol, samahan niyo ako. Let's go. Dito na nga pala tayo kila Inay. Bali dito nga pala tayo magpapalipad ng saranggola. Kasi mga tol, dito ay walang sasabitan, oh. Kung makikita naman ninyo, ayan oh. Oh, di ba? Walang talagang masasabitan dito. At ngayon mga tol, ito nga pala yung saranggola natin na papaliparin natin dito mga tol. Doon kasi mga tol sa may inuupahan namin mga tol, maraming sasabitan ng saranggola. Kaya dito tayo magpapalipad dito. Tara, let's go. Dito tayo mga tol magpapalipad kaso parang walang hangin. Ito mga tol yung fish pond dito kila Inay. Ayan, napakalawak. Pero hindi sa kanila to ha. Sa kapitbahay lang nila. <laughs> Medyo nalakas na yung hangin. Magpapalipad na tayo sa saranggola. Kung lilipad. Yun, tingnan mo saranggola dali. Yun oh, nalipad na ako <laughs> guys oh. Sige, tingnan mo dali. Yeah. Field. <laughs> Tingnan mo ako rito. Grabe guys, bumagsak oh. Ang putik. Sayang, lumilipad naman siya eh. Kaso ano, humihina yung hangin. <laughs> Baho. <laughs> Tatry uli natin na paliparin. Kanina kasi mga tol, nag-field yung pagpapalipad natin. Ngayon, papaliparin uli natin. Saan ba yung hangin? Wait lang, wait lang. <laughs> Game. Yun, camera mo yun, dali. Saranggola.
Sobrang taas! Sobrang taas de! Sobrang taas!
Walang hangin nga. <clears throat> Dito mo ako, tingnan mo ako dito. So ayun guys, bumabagsak, walang hangin. Ayan, bumabagsak na. Videoan mo yun, dali, bumabagsak na. <laughs> Ay, bumabagsak. Kaya trailing natin. Ano? Ako nakapatid. Walang hangin mga tol.
Nakiwang-kiwang!
Kiwang-kiwang. Ayun mga tol, nag-field na naman tayo. So hindi tayo makapagpalipad dito kasi walang hangin. Ito nga pala yung ano ko. Baka next time na lang tayo magpalipad pag talagang malakas na yung hangin. So ayun lang mga tol. Salamat sa panonood. Ingat kayo and God bless.